Tanong ko lang po, Brad Eli, paano po ba ako maliligtas kung sakaling ako po ay mawala dito sa mundo? Ayoko po kasing mapunta sa impyerno. Gusto ko pong makasigurado na ako po ay mapunta sa langit. Anong samahan ang dapat ko pong aniban?
Ang kaligtasan, kapatid, nasa pagsunod sa Diyos. Yung pagsunod sa Ebanghelyo. Basahin natin ang unang Korinto 15:1 hanggang 2.
Ngayon ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo, kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan.
Sabi ni San Pablo, ang Ebanghelyong pinangaral ko sa inyo, sa pamamagitan nito ligtas kayo. So ang kaligtasan natin nasa Ebanghelyo, kapatid. Yung aral na itinuro ng mga apostol, nandun ang kaligtasan. At sa Ebanghelyo, ang mababasang relihiyon ay yung Iglesia ng Diyos. Yun ang pinagsasagawaan ng tunay na relihiyon. Yun ang nasa Ebanghelyo, yung Iglesia ng Diyos eh. Basahin natin ang Ikalawang Korinto 1:1.
Si Pablo na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, at si Timoteo na ating kapatid sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto, kalakip ng lahat ng mga banal na nasa buong Akaya.
Ayon, Iglesia ng Diyos lang naman ang nasa Biblia eh, kapatid. Isa lang naman yung iglesia, yun ang Iglesia ng Diyos. Andoon ang tunay na pagsasagawa ng relihiyon. Doon ka tiyak na maliligtas kung sasama ka sa Iglesia ng Diyos at susunod ka sa kanyang aral. Doon ka maliligtas. Yun ang sagot ko sa iyo, kapatid.